Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating ilalahad ang kinahinatnan ng mga Hudyo o resulta ng kanilang pagtatakwil kay Kristo. Ngunit tandaan natin na ang mga Hudyo ang nagtakwil kay Kristo, hindi ang mga Jacob na Israel na pangatlong lahi ni Abraham. Ang pinagmulan ho ng Hudyo ay ang pang-apat na saling lahi ni Abraham. Walang iba kundi si Juda. Ano nga ba ang kadahilanan kung bakit itinakwil ng mga Hudyo si Kristo? Alamin natin ang pinag-umpisahan ng kanilang pagtatalo. Ang pinag-umpisahan ng kanilang pagtatalo hanggang sa itakwil nila si Kristo ay nang sinabi ni Kristo sa Juan diyes talatang trenta, "Ako at ang Ama ay isa." Pagkasabi ni Kristo na ako at ang Ama ay iisa, ay agad silang nagsidampot ulit ng bato sa talatang trenta y uno. Sa talatang ito, nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sumagot sa kanila si Kristo sa talatang trenta y dos. Sinagot sila ni Jesus, "Maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ang mga gawang yaon ang ibinabato ninyo sa akin?" Sumagot ang mga Hudyo sa talatang trenta y tres. Sinagot siya ng mga Hudyo, "Hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagamat ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos." Maliwanag dito na sa bibig mismo ng mga Hudyo nanggaling na hindi sa mabuting gawa nila binabato si Kristo. Ano ba ang mabuting gawa? Di ba't ang pag-aalaga ng mga tupa? Sabi ng mga Hudyo, hindi. Hindi sa mabuting gawa ka namin binabato, kundi sa pamumusong. Kaya maliwanag dito sa pagkakasabi ni Kristo sa Juan diyes talatang trenta, ako at ang Ama ay isa, ay hindi tungkol sa pag-aalaga ng mga tupa. Dahil maliwanag kaya siya tinutuligsa ay sa pamumusong. Na ang sabi sa kanya ng mga Hudyo, bagamat ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos.
Ngayon, ano ang naging resulta o kinahinatnan ng pagtatakwil nila? Inalis ni Cristo ang kaharian ng Diyos sa, kan- sa kanila. Sinabi ni Jesus sa Mateo twenty-one, talatang forty-three, "Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga." Nasaan ang bansang nagkakabunga? Di ba't ang Pilipinas? Dahil sa malayong silangang Asia, tayo lang ang tanging Kristyanismong bansa. At ang katotohanan, dito talaga binaling ng Ama sa mga anak-anak ni Abraham, sa mga anak-anak niya, sa mga naging babae niya. Dahil nga sa ang pang-apat na henerasyon niya na si Juda na pinagmulan ng Hudyo ay hindi nakapagpatuloy sa kabutihan. Dahil nga sa nagkasala sila sa pamumusong sa Diyos. Kaya hindi na sa kanila manggagaling ang mga lahing hirang na matitirang hindi makakatikim ng kamatayan sa huling araw. Kaya nga dito manggagaling sa malayong silangan ang mga hirang sa huling araw. Kaya dito dapat mag-ugat, sumibol ang mga tunay na relihiyon o iglesia sa huling araw. At ang lalong magpapatibay na dito talaga sa silanganan manggagaling ang mga taong hirang na hindi makakatikim ng kamatayan sa huling araw ay ang sinasabi sa Zacarias eight, talatang siyete. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, "Narito, aking ililigtas ang aking bayan sa lupaing silanganan at sa lupaing kalunuran." Liwanag po na kung saan ililigtas ng Diyos ang kanyang hirang sa huling araw sa lupaing silanganan. Kaya magtiwala po tayo sa Diyos. Talakayin naman natin ngayon ang mapait na kinahinatnan ng mga Hudyong nagtakwil kay Jesus. Habang kausap ni Kristo ang kanyang mga alagad sa Mateo eight talatang onse, "At sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisipaggaling sa silanganan at sa kalunuran at magsisiupong kasama ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob sa kaharian ng langit."
Mapapansin nyo, wala po, wala pong pangalang Hudyo na nakasulat sa talatang ito. Abraham, Isaac, at Jacob ang itinuring ng Diyos na lahing mabuti. Maraming salamat po sa tumangkilik. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God bless us to all.